Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, welcome to my Nanning Gala. So ayan guys, ngayon mag-ayos tayo ng flowers. Ilalagay natin siya sa vase. Isasalansan natin siya. Ayan, nagbabalik po tayo. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakakapag-upload. Kaya ngayon, mag-upload ulit tayo. So ayan guys, ito yung nabili ng amo ko. Kasi ginamit niya to sa pag picture taking niya. So, nag-picture taking. Ayan. So, i-arrange natin yan. Yan. I-arrange natin yung mga bulaklak na yan. Kaya tara na, iayos na natin.
So, ayan na yung ating nagawang bulaklak. O, diba? Maganda na rin. Diba? Ayan. So, pinagsama-sama ko lang sila para maganda yung ano, kinalabasan. So, ayan guys. Sobrang bigat niya. Ay. Ayan. So, ang ganda. Masyado naman silang close to each other. Dapat sa gitna siya. Ay, naku, nalagas na. Nalagas na siya. Ayan guys. So, ayan na siya guys. O, diba ang ganda? Ganda niya. Mix na siya. Nilagay na lang natin ng ganyan. Dito ka nga konti. Lumabas ka konti. Masyado ditong kalbo. Yan. Yan. So, ayan na guys. Itong isa nga, ang tagal na nito eh. Luma na, pero still alive pa rin. Meron may brown-brown na siya. So, itatapon na natin yan. So, ayan na guys. Natapos na. So, hanggang dito na lang ang aking video. So, thank you for watching. Thank you sa inyong panonood. Bye!